Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang umangat na nga ang Houston Rockets sa ika-top two sa standings ng Western Conference. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang natapos na nga ang isa sa mga trade sana ng Los Angeles Lakers sa trade deadline. Alam naman nga ninyo mga katrops, na hindi nakapasok sa playoffs last season ang Houston Rockets kaya hindi na nga nakakagulat bakit mas gigil ang kanilang team at ang kanilang mga players na makapasok dito. Sa katunayan, hindi nga kagaya nakaraang taon ay mas pinalakas at sineseryoso na nga po nila ang lahat ng kanilang mga laro. At sa pagkapanalo nga po nila ngayong araw laban sa Philadelphia seventy-sixers ay umabot na nga sa fourteen wins at six losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ika-top two na sa standings ng Western. Matapos nga na maipanalo nila ang walo sa kanilang huling sampung laro ay naungusan na nga nila sa wakas ang Golden State Warriors na bumagsak na rin naman sa ika-top three dahil sa sunod-sunod nito na pagkatalo. Pero kahit man nga nakaangat na ang Houston sa standings ay hindi rin naman nga sila pwedeng magpakampante since kung titingnan nga natin ang kanilang susunod na game schedule ay puro legit na malalakas na teams nga ang kanilang kakalabanin na maaaring magpabagsak pa sa kanila sa West. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang natapos na nga ang isa sa mga trade sana ng Los Angeles Lakers sa trade deadline. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na isa nga sa mga rason bakit binangko nila si D'Angelo Russell ay dahil sa napaka-inconsistent nitong performance at upang mapatatag ang kanilang opensa sa kanilang starting lineup at magkaroon na rin ng instant offense sa kanilang bench na siyang problema nila sa kanilang mga nakaraang laban. Pero sa kabila nga ng magandang performance ni D'Angelo ngayong araw ay sunod-sunod pa rin nga ang pagsilabasan ng trade rumors patungkol sa kanya. At isa na nga dyan ay ang ibinulgar ng isang N B A insider, na maaari na nga daw pong gamitin ni Rob Pelinka si D'Angelo Russell kasama na sina Rui Hachimura at Cam Reddish para makuha si Zach LaVine. Ngunit ayon nga sa kalalabas palang na balita ngayong araw mismong si Zach LaVine na nga ang nagsabi na ayaw nga daw niya na lumipat sa Lakers. Mahal na mahal pero naman nga niya ang kanyang kasalukuyang team ngayon na Chicago Bulls kaya hinding-hindi nga siya dito aalis at magre-request ng trade. Kaya mukhang wala ngang pag-asa ngayon ang Lakers kay Zach LaVine.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.